Yun, pupunta po tayo ngayon ng ano, uh, Koto Mine dito sa Masinlok sa Vales. So, ganito yan, karami yung pila. Ganyan po karami yung pila para kumuha ng permit para makapunta sa Koto Mine. Yan. So, yung iba, maaga pa lang. Madilim pa lang nandito na sila. Yan. Pero, nagbubukas kasi ang ano, tourism center ng alas 8. Kaya inaabot pa rin sila dito ng Inabot sila ng liwanag. Yan. Sa mga maaagang pumunta dyan, ang bukas pa rin po ng tourism center ay alas 8. Pero pwede na pong pumila sa mga oras na yon abang naghihintay ng pagbukas ng tourism center. Yan. Dito tayo sa Masinlok. Pumunta tayo ng Cotomine. mine oh. Pukuha po kayo kay sir ng form nyo ng ganito tapos pila po yun ang magbibigay ng number ng ganito mamaya Okay, okay sir okay. Pukuha po mula kayo ng form Form, form muna Tag-isa po ako Isa lang po tapos lalagay nyo na po lahat yung kasama nyo doon Tapos yun sa ato pila na po Okay yung nakatayo doon sa gilid po, yun yung dulo niyon. Tanungin niyo Tanongin nyo kung saan yung dulo. So, Hindi, ano lang kami, dator yung, lang. Uh, Panalo din mo overnight, kaya maganda yung sinamata ka dito. Oo. Kaya dito. Kanina pa kami dito, alas 7 Dapat, dapat ka na alas. Yung nga ang pila, ano, pagdating mo, nahuli ka pa. Nakaunang nakakuha yung ano, yung mga ho, bagong dating. Dapat kung ano dyan, may nag ano na sana nang arrange ng pila. Okay, ano na. Second batch na rin yan. Ayun pa lang yung first batch eh. Yung 1 to 30. Ayun pa lang tayo. Hmm. At at ko tayo yung may lagay ko ngayon, 1 ha. Tulad ako ah. na. Ngayon ito, be. number. 30. 30. 30. 30. Okay. 30. anong oras po? Okay, sir. 7.30 Umaga Anong motor niya sir? Ano po, Honda Beat po Granil? Granil, granil. santo. kay ano, saan po eto na ito. punta na lang kayo. po ito dito number ito na ito ito Bali dalawa lang kayo, sir. Opo. Palawig. Opo. 264. Number 6 po. 6. Ha, ano po, mam, ipapakita lang po 'yan doon. Yes ano? po, sila na po ba lang kukuha sa inyo. Isa po sa checkpoint, isa po sa liliguan nila. Ah, bali dalawa po yung receiver Yes, dalawang copy. Opo. So, okay. 60 Number May 10 pesos ka po. 10 pesos Number 34 Thank you Thank you Okay na Ano ito na mga pag kahit dalawa kayo, yan ang makulit mo, dalawa din. Ito lang yung papagyan, i-encode ngayon. Pag na-encode niya, ipiprint na nila dun sa ano, sa computer na sa kabila. Tapos okay. re-receivean ka na ng... nila. Sige, basta yun. Sige po. Ang wakas. Sa haba ng paghihintay. <laughs> sa haba ng paghihintay. <laughs> haba ng pag-aantay eh.